Kinutya ang pananalita ng bata. Pero sa entablado, ang boses niyang minamaliit ang nagpanalo. Anong linya ang nagpa-standing ovation? Sa isang auditorium na may malalaking chandelier light at makakapal na asul na kurtina, naghahanda ang dalawang koponan sa magkahiwalay na kahoy na lectern. Sa kaliwa, pormadong-pormado ang dalawang debater na naka-asul na blazer, hawak ang kanilang papel. Sa kanan, isang payat na batang nakakremang long sleeves, nakataling navy blue na kurbata at may pinong hiwa ng buhok. Siya si Eli, mula sa pampublikong paaralan. Hawak niya ang iisang pirasong papel na kinulayan na ng pawis sa paulit-ulit na ensayo. Sa harap, nakaupo ang tatlong hurado na nakasuot ng suit. May basong tubig sa mesa at nakaabang ang mikropono. Nakasindi na ang berdeng ilaw ng timer. Bago magsimula, may mga bulungan mula sa likuran. "Siya ba yung nagsasalita ng dialect? Yung grammar niya mali-mali." Nakasubaybay ang ilang magulang at may ilan pang estudyante sa audience na napapailing. Sa pinakalikod, makikita ang electronic scoreboard na malabong nakasindi, handa nang magbilang ng puntos. May pumipintig na kaba sa dibdib ni Eli, pero mas malakas ang tawag ng mikropono sa harap niya, isang itim na gooseneck mic na nakapirme sa kahoy na lectern na may ukit na bituin. Anunsyo ng moderator. Motion. This House believes that language policies should recognize and elevate regional dialects in national education. Tumayo muna ang koponan sa kaliwa, ang Champion School. Malinaw ang English, maliksi ang ritmo. Kumaway ang mga kamay, tumango ang mga hurado. Pumalakpak ang ilan. Sumunod na ipinatawag ang opposition, San Isidro Elementary, at si Eli ang unang speaker. Huminga si Eli, inilapit ang bibig sa mikropono. Sa unang salita pa lang, "Maayong hapon," may iilang pumitik na tawa sa likod. Hinarap niya ito hindi sa galit, kundi sa ngiting may hiya at diretsong nag-Filipino, "Magandang hapon po. Sa salitang kilala ninyo at sa salitang minana ko, pareho kong dadalhin ang aking punto." Mabilis na nag-anyaya ang boses niya. Hindi kasing sosyal ng kaliwa, pero may tibok parang drum ng entablado.
Una, wika niya, ang wika ay tahanan. Itinuro niya ang blue na kurtina, ang pulang tali ng safety rope, ang mga taong nakaupo sa mataas at mababang bahagi ng audience. Hindi lahat lumaki sa iisang bahay. Kung pipilitin mong malipat ang lahat sa iisang pinto, may maiipit at may maiiwan. Hinayaan niyang lumutang ang katahimikan. Dinampot niya ang papel, saka nagpatuloy sa Tagalog at dialect na halinhalinan. Kung magtuon ka sang dila sang isa ka bata, hindi mo lang siya ginatudloan magbasa, ginatudloan mo siya kung paano gid siya magpati sa iyang kaugalingon. Sa cross-examination, sumabat ang champion speaker, "But doesn't too many dialects confuse learning standards?" Mabilis ang English niya, parang metronome. Sumagot si Eli, hindi nagpatinag. "Standards should not mean standard faces and standard homes." Saka niya pinaliwanag. "If a child first learns in a language of the heart, transitions become bridges, not walls." Napatingin ang hurado sa isa't isa, nagno-notes, saka't pinindot ang berdeng ilaw ng timer para ipahiwatig na malinaw ang sagot. Sumunod na speaker ng Champion School. Mahabang listahan ng statistics, maraming aamin, pero may linya ring tumama. Kapag nagkakamali ang grammar, hindi lang siya hindi kailangan ng mga tao, kundi pagkasisira rin sa kanilang pag-intindi. Napaarko ang kilay ng ilan sa audience, parang sumasang-ayon. Mabilis na sinagap ni Eli ang hininga at kinausap ang sariling dibdib. Huwag mong kalimutan, ipakita kung bakit may saysay ang tinig mo. Sa rebuttal, tinigasan niya ang ngiti. Kapag sinabi ninyong mali ang grammar, ang ibig niyo bang sabihin ay mali rin ang buhay na nagluwal sa grammar na yon? Tumigil muna siya. Sinukat niya ang epekto. Kapag tinawag mong mali ang pananalita ng isang nanay sa palengke, mali na rin ba ang pag-ibig niyang napasahan sa anak? Hindi po. May tamang gamit ang standard grammar, oo. Pero may tamang tao rin sa likod ng bawat salita. At kung tatanggalin natin ang tao, ano pang silbi ng titik? May mahihinang palakpak, mabilis na pinutol ng timer, pero sapat para gumuhit ang ngiti sa bahagi ng kanyang labi.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ipinatawag ang closing argument ng Champion School. National unity requires a common tongue. Matingkad, malutong, at parang natapos na ang laban.
Hanggang sa pagharap ni Eli para sa huling 2 minuto. Inayos niya ang papel sa lectern, marahang pinadausdos ang kamay sa kahoy na may ukit na bituin, saka tumingin sa tatlong hurado. "Kung iisang dila ang tanging tulay," panimula niya, "bakit nakatawid sa buhay ang lolo ko gamit ang salitang hindi niyo alam? Bakit ako nakatayo rito, sa harap ng mikropono, sa harap ng mas maraming banyagang salita at hindi pa rin nawawala ang ugat ko?" Tumikhim siya, sumulyap sa audience, nakapikit ang ilang magulang, marahil ninanamnam ang tinig. "Inaamin ko," pagpapatuloy niya, "hindi kasing kinis ng inyo ang aking grammar. May diksyonaryong hindi ko kabisado, may accent akong dala mula sa baryo. Pero pakinggan ninyo ito." Huminga siya ng malalim. "Ang wika ay hindi eksaminasyon. Ito ay tahanan. At kung wala pa kayong nakakalimutang aral ngayong hapon, sana ito. Kung hindi mo mauunawaan ang salita ko, unawain mo muna ang tao ko." Parang mabagal na alon ang sumundot sa audience. May pumalakpak, may tumayo, may ngumiti, hanggang sa kumapal ang palakpakan. Sa Q&A ng hurado, tinanong ng pinakamatanda, "Paano ipapatupad ng praktikal ang pag-angat ng mga dialekto?" Walang kiyeme si Eli. "Una, Mother Tongue Bridge Programs. Gamit ang lokal na guro sa unang baitang, may modules na magta-translate ng konsepto bago iakyat sa Filipino at Ingles. Pangalawa, Community Lexicon Projects. Kasama ang mga elder, ililista natin ang salitang may katumbas sa siyensya at matematika. Pangatlo, Teacher Exchange. Ang mga mula sa lungsod ay matututo sa baryo at ang mga guro sa baryo ay magkakaroon ng karanasan sa lungsod. Hindi ito tungkol sa paghihiwalay. Ito ay tungkol sa pag-uugnay." Pinindot muli ng hurado ang berdeng ilaw, tanda ng kasiyahan sa linaw ng sagot. Pagbalik sa upuan, may isang estudyante ng Champion School ang napangiwi at nagbulong, "Maganda ang speech pero accent." Dinig iyon ng isa sa mga hurado. Hindi nagsalita, ngunit lalo pang masinsinan ang pagsusulat niya sa talaan. Sa likod, tumayo ang coach ni Ellie, naka-gray na blouse, mahigpit ang kapit sa clipboard at tumandong lang, tila sinasabing, "Tuloy mo lang, anak." Ipinakita sa screen ang maikling speaker scores. Malabo sa malayo pero may mga numerong gumagalaw. Nakapwesto ang red velvet rope sa gilid at ang mga tao nakayuko, nakamasid. Tumayo ang moderator, humarap sa microphone. "We'll give the floor to the audience for a minute." Biglang lumapit isang ginang mula sa likod, isang tindera sa palengke, halatang taga-suporta ng San Isidro. "Anak, salamat sa boses mo!" Hindi iyon bahagi ng programa pero may pumalakpak. Hindi napigilan ng mga organizers ang munting sandali.
Balik sa opisyal na programa, deliberation, ang tatlong hurado, nagbubulungan. May isa pang staff na naka-blazer asul ang dumaan sa gilid, dala ang maliit na lampara sa mesa ng board, eksaktong lamparang kita sa pinakalikurang mesa sa entablado. Ilang minuto ng tahimik, tanging ugong ng aircon at kayod ng ballpen ang maririnig. Si Eli nakatayo pa rin sa lectern, hindi siya umalis. Nakatakda pa kasi ang final rebut kahit tapos na ang oras. "Huling salita," sabi ng moderator. Isang pangungusap. Tumapat si Eli sa mikropono, marahang kumatok sa kahoy. "Kung iisa lang ang wika na pinapakinggan natin, marami tayong taong hindi maririnig." At doon tuluyang bumigay ang ilan. May humikbi, may tumayo, may pumalakpak na may kasamang sigaw. Umupo ang hurado sa mesa, pinindot ang huling boton. Umilaw ng maliwanag ang scoreboard sa likod. Winner, San Isidro Elementary. Parang nabasag na salamin ang katahimikan. Sumabog sa palakpakan. Ang champion school, bagaman hindi nakangiti, ay tumayo at nagpalakpakan din, marangal sa pagkatalo. Lumapit ang leader nila kay Eli, iniabot ang kamay. "Maganda ang pagsasalita mo," sabi niya sa Filipino. "Hindi ko na kailangang pagsabihan ang grammar mo." Ngumiti si Eli, mahina. "Salamat, magre-review pa rin ako bukas." Habang kinakabit ng moderator ang medal sa leeg ni Eli, nakita sa gilid ang guro niyang halos maiyak at ang ilang batang nanonood mula sa likod, mga kapwa niya estudyante na minsang pinagtawanan dahil sa punto. Ngayon, nakahawak sila sa red rope, nagsisigawan ng "Idol!" Sa pinakaharap naman, nakayuko ang pinakamatandang hurado, may sinulat sa index card. "Language is home. Remember." Sa maikling panayam pagkatapos, nilapitan ng isang batang reporter si Eli. "Anong linya mo ang tingin mong nagpa-standing ovation?" Natawa si Eli, tinignan ang kahoy na lectern na may bituin na tila kuminang sa ilaw ng entablado. "Siguro," sabi niya, "yung kung hindi mo mauunawaan ang salita ko, unawain mo muna ang tao ko. Pero hindi lang salita yun, aral yun para sa ating lahat." Tinawag siya ng coach, kinausap ng mga kakampi, niyakap ng mga magulang mula sa audience. Sa dulo ng asul na kurtina, may lampara pa rin na may munting apoy. Ang ilaw nito, kasama ang palakpakan, ang tumahib sa gabing iyon. Isang paalala na ang boses na galing sa baryo, sa palengke, sa bahay na gawa sa kahoy at yero ay kayang umalingawngaw sa pinakamalalaking entablado. Pagbaba ni Eli sa stage, napadaan siya sa mesa ng hurado. Tumango ang pinakamatanda.
Iha, este, iho, sabay halakhak nilang magaan. Maraming salamat sa paalala. Ako po ang dapat magpasalamat dahil ngayong gabi narinig ninyo hindi lang ang wika ko kundi ang taong dala nito. Sa labas ng auditorium, murang hangin ng gabi at amoy ng pawis at papel ang sumalubong. Pinisil ni Eli ang medal. Hindi para ipagyabang, kundi para ipaalala sa sarili na ang panalo ay hindi lang tropeo. Ito ay karapatang magsalita, makinig at magtayo ng tulay sa iba't ibang tahanan ng wika. At sa unang hakbang palayo sa asul na kurtina, dala niya ang boses na minsang kinutya. Ngayon, boses na may kapangyarihan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!